Ganitong ulam ang hindi nawawala sa handaan dito sa lugar namin. Paano ba naman? E talaga namang mapapalaban ka ng kainan pag ganito kasarap ang ulam. For today's video, magluluto naman tayo ng version ko ng igado. Luto na tayo. Let's go! Una, imamarinate muna natin ang pork sa toyo, kalamansi juice at paminta. Lamasin lang natin mabuti. Saka ibabad ng at least isang oras. Ganun din ang gagawin natin sa atay ng baboy. Lagay lang tayo ng toyo, kalamansi at paminta. Ibabad ng isang oras. Then, magpainit ng mantika. Alisin ang marinade ng atay ng baboy saka isang kutsa hanggang sa magbago ng kulay at medyo mag-brown. Ganito ang itsura niya pagkatapos ng ilang minuto. Pag brown na, alisin muna natin sa kawali at itabi. Saka tayo magigisa ng bawang hanggang sa maging light brown. Isunod na rin natin ang sibuyas. Igisa din natin. Saka natin isusunod ilagay ang nababad na pork. Inalis din natin ang marinade nito. Isang kutsa lang natin ito hanggang sa magbago ng kulay. Kapag okay na, ilagay na natin yung itinabing marinade. Lagay rin tayo ng bay leaf, Knorr pork cube, at tubig na ipangluluto natin sa karne. Takpan lang natin at lutuin hanggang sa lumambot ang pork. Tusukin natin ang tinidor para malaman kung malambot na. Kapag malambot na ang pork, ilagay na ang atay ng baboy. Haluin ng bahagya. Saka isunod ilagay ang Reno liver spread. Haluin natin mabuti. Maglalagay rin tayo ng suka. Huwag muna haluin ng isa hanggang dalawang minuto pagkalagay ng suka. Hayaan muna itong kumulo. Ito ay para di maglasang hilaw ang suka. After a few minutes, ilagay na natin ang carrot, bell pepper, at green peas. Haluin natin mabuti.
Takpan ito at lutuin pa ng ilang minuto. Mula saan ka pala nanonood ng video na ito? Comment down below para ma-shoutout kita sa susunod kong recipe. Shoutout pala kina Kevin Navarro na masugid nating follower, Arnie Eli Duter ng Mapandan, Pangasinan, Lolita Balbuena ng Cagayan de Oro City, Elsa Gabo Nada, thank you po, at Bernard Halabaso ng Santa Lucia, Ilocos Sur. Maraming salamat sa inyong suporta. Pagkaraan ng ilang minuto, eto na ang ating igado. Grabe naman, napakasarap naman talaga nito. Mukhang kailangan kong magsaing ulit at mapaparami kain ko. Kung nagustuhan mo ang recipe na ito, huwag kalimutang mag-like, share at follow our page. Hanggang sa muli!